Ngayon, nandito ako sa Municipality of Minglanilla, South Cebu. At pasyalan po natin itong malawak at magandang public market. Actually, nandito na ako sa part ng public market. Kung makikita niyo dyan sa likuran ko, yan po yung San Lucas Medical. So dito, papakita ko muna sa inyo. Part pa rin ito ng public market. So ito yung mga labas na maaari ninyong at makikita ninyo kapag nandito kayo sa public market sa Minglanilla, Cebu. Yan. Nandito ako sa harap ng mga napakagandang tanawin, the nature. Meron pong laruan dyan, tennis. At dito, ito po yung medical San Lucas. So sa harap dyan, yan po yung public market. So dito tayo dadaan. Dito ako dadaan kasi isa ito sa mga shortcut papunta doon sa public market. So kailangan kong tumawid dito. Katulad nito. Alright. Dito, ipapakita ko sa inyo, meron kayong mabibili dito na fresh buko juice. A real fresh buko. Ayan, mga prutas. Dito sa Minglanilla Cebu Public Market. Yan, meron ding mga commercial food market. At dito, ito yung sinasabi ko, meron daw mga fresh na mga buko, pineapple. Fresh buko. Fresh buko here in Minglanilla, Cebu. So makita mo lang dito along the road. Yan, dito lang po yan sa public market sa Minglanilla.
Abundance of bukong. Tagpila inyong buko diri tay? Kani siya 25 ni siya. Pero kung kaning tibuok, 40. Okay. So ganito yung whole buko. It's only cost 40 pesos. This whole buko. Ayan. So meron pa dito. Fresh chicken. And this is the public market of Minglanilla, Cebu. This is another store. Dito, marami kayong mabibili dito ng mga gulay. This is the fresh vegetables from the mountain of Cebu. Wow. This lemon. Fruits. Fruits.
Na pwede mo sa kanakong buhaton di mo kaon kay ahas mo may pagituno mo.
Yan. Yan yung makikita ninyo dito po yan sa public market, sa loob ng public market sa Minglanilla, Cebu. Fresh, fresh gulay. Yan. Makita ninyo. A lot of buyers. So ito yung mga kailangan natin sa pagluluto. Ingredients.
Pasok tayo dito sa meat section sa public market. Yan. Ito yung meat section. Ayan, this is a meat section. Lager. Here you can buy a lot of fish, meat product, and the ingredients, the meat and the chicken. Chicken, lag, sorry ako. Hi guys! Oh. Oh. Kaya na yung videoan yung prutas. This is a long public market. So napakataas nito. So dito makikita ninyo yung mga bag, sunglass. Ito, so hanggang dulo, pasyal tayo hanggang dulo. Ikot tayo dito guys. Dito na part, ito na po yung mga fish section. Doon sa kanina, yun po yung meat section. Ayan, ito po yung
Mo ba? Hapon ni siya klase. Ah, holiday nila no.
ayan. Seafoods, meat, bangus, nukos, tilogon. Meat section. Here in public market.